So mga ka-surprise, nandito na nga po kami ngayon sa Matayom. So kaway-kaway po dyan sa mga nakapagbagat-dagat. So eto nga at gusto naming matry ni Hubby Loves ang sea bike. So ayan nga po, ang payment ay 200 lang. Sa tara, excited po talaga ako sobra. So ayan na nga po at kinuha na ni Hubby Loves ang life jacket. Tsaka binigyan din ako ng isa ng life jacket ni ate dyan. So ayan po at medyo kinakabahan po ako dyan. Mga ka-surprise, nako, matry na natin dito. So ayan, nilagyan ako ng life jacket ni Hubby Loves. At sobrang excited ko po talaga dyan na medyo kinakabahan po talaga ako. Kaya sa mga mag-asawa dyan, sana naman bigyan nyo din ng oras ang isa't isa. 'Di ba? Katulad nung dati, nung magjowa pa lang kayo, na nagde-date din kayo. So, ayan, dapat may time kayo sa isa't isa, 'di ba, mga ka-surprise? At ayan na nga po, at inayos na ni Hubby Loves ang life jacket ko. At saka sabi ko, "Tara, sasakay na tayo." So, ayan, kabado ang lola mo. So, ayan na nga mga ka-surprise, sobrang enjoy na enjoy talaga ako dyan. Tapos, chika-chika ever talaga kami ni Hubby Loves. So, ayan, tinuturuan niya ako kasi sabi niya dapat sabay daw kaming pumadyak. Tapos daw yung ano, manobela dapat sabay din daw. Ayan, di ba? Ang galing naman ng teacher ko. <laughs> So, kinakabahan nga ako dyan. Sabi ko kasi baka malaglag ako dyan sa dagat. <laughs> Charot. Ay, nako. Tapos, di ba, sobrang ganda ng mga view po dyan. So, nakakatuwa talaga. So, ayun na nga po mga ka-surprise, di ba? Napaka-chikador talaga ni Hubby Loves <laughs> dyan. O, di ba may drone daw? Sabi ko, saan? Ayun na, blah, blah, blah. <laughs> Tapos, ayan na nga po mga ka-surprise at ginutom kami. Kaya kumain muna kami. Pagkatapos kumain ay nag-shake po si Hubby Loves. Ako naman ay halo-halo. Kasi favorite ko po talaga yan. Tapos, ayan na nga po, at walang humpay ang chikahan namin. Kung ano-ano lang yung topic namin, di ba? <laughs> So, sobrang saya talaga, mga ka-surprise. Dapat may time din talaga kayong mag-asawa sa isa't isa. Yung iba din yung kayong lahat na kasama yung mga anak mo, tapos iba din yung kayo lang talagang dalawa ng asawa mo. Dapat talaga mga ka-surprise, hindi mawawala yung oras nyo sa isa't isa. Kasi mahalaga din yon bilang mag-asawa. Yun kasi yung nagpapatibay sa relasyon nyong dalawa. Sarap kaya sa feeling yung nagde-date kayong mag-asawa tapos naipapadama nyo pa rin ang love nyo sa isa't isa. Di ba?